Hi, kamusta po kayong lahat at welcome po ulit dito sa ating YouTube channel. I'm Kuya Jun Nico. So kung bago lang po kayo dito sa ating channel, ang channel pong ito ay naglalaman po ng mga usapin tungkol po sa maliliit na negosyo, uh, real estate. So kung gusto niyo po yung ganitong mga content, ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe dito po sa ating channel. Click niyo lang po yung subscribe button below para po sa ating mga video na i-upload sa mga susunod na mga araw. So in today's video, pag-uusapan po natin yung mga negosyo na mataas yung success rate. Yung top five business ideas na mataas yung success rate. Ano? Pero itong mga negosyong ito, ibig sabihin kung mataas ang success rate, ay hindi naman po ibig sabihin na hindi ka malulugi. Lahat naman po ng negosyo, maliit man o malaki, ay may risk. So pag-usapan po natin yan. So number one, na uh, isa sa mga business ideas na ito ay yung laundry business. So bakit nga ba mataas ang success rate ayon sa pag-aaral itong laundry business? So una sa lahat, ano, tayong mga Pilipino ay naging busy sa ating mga trabaho, sa ating mga pamilya, no? Minsan wala na tayong time para maglaba. So nangyayari, yung mga labada natin, dadalhin natin yan sa laundry business. Ano? So kaya naging popular itong negosyong ito sa panahon ngayon. Uh, lahat ng tao ay medyo busy na sa kanilang mga trabaho, sa kanilang mga career. So, ang laundry business, medyo dito kailangan natin ng medyo mataas na capital, ano? Dahil yung isa kong kakilala, no, nagtayo siya ng ganitong kind of business, itong laundry nga, eh, umabot siya ng one million pesos. Bakit? Dahil nga, yung mga equipment ng laundry business, medyo may kamahalan ng mga equipment na yan, yung mga washing machine na yan, ano? So, yun, umabot nga siya ng one million. Then, of course, kailangan mong mag-rent ng uh, space para sa ganitong negosyo. Then, kailangan mo ng renovation. So, yun, umabot siya ng one million pesos. Pero, yun nga, ang kailangan mo lang sa ganitong negosyo din, of course, yung lugar kung saan mo siya itatayo, kailangan itayo mo siya dun sa mataas yung foot traffic, you know? Maraming tao. Una, pwede sa mga subdivisions, no? Mataas yung uh, Uh, foot traffic ng subdivision, yung mga tao na yan, minsan mga busy nga din sila. Then dyan sa mga condominiums, kung mapapansin nyo, marami ng mga laundry business dyan sa mga uh, malapit sa vicinity ng mga condo units. So yun nga, kailangan, ayan ang mga location na kailangan ninyong puntahan o uh, magtayo ng isang laundry business.
So number two, grocery store. So itong gro- grocery store, isa rin talaga to sa mga popular na negosyo na talagang classic na negosyo kahit anong dumating na mga problema, no? Nagkaroon ng mga pandemic, itong mga grocery store talagang necessity tayo. Kailangan, kailangan natin yung mga basic needs magmula sa mga dilata, mga pagkain. So itong negosyong ito, uh, kailangan mo lang itayo ito sa mga kahit anong negosyo naman, katulad din ng laundry business, dun sa mataas yung foot traffic. So saan nyo ba makikita yung mga maliliit na grocery store? Diba? Malapit sa palengke, dun sa maraming mga tao. So malaki yung community. So dun natin dapat itayo yung maliit nating grocery store. So kung magtatayo ka naman ng grocery store, kailangan mo lang naman dyan yung mga supplier, no? Na alam mo kung saan o sino-sino itong mga suppliers na to para maglagay ng mga paninda mo dun sa grocery. No, kailangan mo lang din ng mag-hire ng tao. Ngayon, kung di mo pa kaya mag-hire ng tao, pwede namang ikaw muna o ilan sa pamilya mo nakatulong mo sa pagnenegosyo. So, yan ang number two. So, so number three, itong pharmacy. So, alam nyo, itong pharmacy, isa sa mga gusto kong negosyo itong pharmacy na ito, no? Alam nyo, mga tao sa atin, medyo nagkaka- marami rin nagkakaedad, madami din mga senior citizen na kailangan ng maintenance. So, nagiging health conscious na din tayong mga Pilipino. So, minsan nagka- masama lang yung pakiramdam natin, kailangan na natin bumili ng gamot sa butika. So, kaya isa siya sa mga profitable din na negosyo, itong healthcare, itong uh, pharmacy, no? So, sa negosyong ito, kailangan mo lang din malaman yung mga supplier, kung saan mo kukunin itong mga gamot na ito, generic man o branded, no? May mga supplier naman yan, so hahanapin mo lang. Then, sa pagtatayo mo kung saang place, so katulad din ng ibang mga negosyo, kailangan mo dito yung malapit din sa palengke, malaki din yung uh, foot traffic, malaki yung community. So, dyan mo itatayo yung pharmacy business. So, number four naman, itong food stall. Alam nyo yung food stall, no? Naging popular na negosyo itong uh, food stall na to. Kahit saan makakakita ka. Nagtata- magtataka ka ba tayong mga Pilipino, no? Nakikita natin sa mga daan, pinipilahan yung mga food stall. Di ba? Kasi tayong mga Pilipino, likas na na mahilig tayo kumain sa mga street food, no? So makikilala nga din ako, no? Nagtayo ng ganyang maliit na negosyo. Uh, nagsimula siya sa isang maliit na food cart lang. Bumili siya ng isang food cart, nagtinda siya ng siomai. So lahat ng mga fried na pwedeng i-fried doon, tininda niya, no? Mga squid balls, siomai, o kahit may mga fried egg siya, ganyan.
So, kumita yung negosyo niya. Nung lumakas yung negosyo niya, nagbumili pa siya ng ilang pang food cart, ano, food stall, tinayo niya pa sa ibang mga vicinity na, na area, no? Na humahanap lang siya ng mga area na kung saan yung maraming tao, no? Kung saan yung may food traffic, doon niya itatayo yan. So nakikita niyo yung mga food stall na yan, minsan mga nasa motor, no? Minsan uh, nakabike. So minsan food stall lang talaga siya, nag-rent sila ng mga food station dyan. So malakas yung ganitong negosyo, no? Basta alam mo lang din kung saan mo kukunin ng mura itong mga supplies na ito. Tapos kailangan mo lang din talaga ng uh, tiyaga dahil uh, hahanapin mo yung mga lugar na yan, yung mataas yung mga foot traffic. So malakas ang success rate ng ganitong business, no? Pero syempre, yung competition sa kahit anong namang negosyo, may competition. Pag nagtayo ka niyan, kinabukasan, may katabi ka na na competition sa business. So hahanapin mo yung lugar kung saan uh, mataas yung foot traffic na hindi naman masyadong madami o malaki yung competition. So yan yung number four, no? So number five, itong uh, barbershop. So ito, maganda rin itong negosyong barbershop, ano? Uh, kailangan mo lang din mag-hire ng mga manggugupit, ano? Yung mga barbero. So alam ko itong mga barbero, uh, may sharing sila dito eh. Parang sabi nila uh, sixty forty, ano? Uh, fifty dun sa owner, forty dun sa manggugupit o sa barber, barbero, ano? So share profit sila sa ganitong negosyo. So kailangan mo lang dyan ng mga equipment ng barberia, ano ba, mga magagandang upuan, salamin, ano, magandang location, uh, malinis na lugar, no, customer friendly na area. So hanapin mo rin, syempre ang location na to kailangan sa mataong lugar, hindi ka pwede magtayo nito ng uh, medyo tagok. So kailangan dito talagang nadadaanan siya ng tao, mataas yung foot traffic, no? Saan ka ba makakakita ng barberia, di ba? Sa mga city proper mo makikita yan. Minsan sa mga malapit sa mga uh, sakay ng mga jeep o nasa city proper siya, na maraming tao. So yan ang hahanapin yung place kung magtatayo kayo ng barberya. So karamihan naman ng pumapasok sa ganitong negosyo, iba dyan, mga dati ring uh, barbero na nagtayo na ng sarili. So alam kasi nila yung mga in and outs ng ganitong negosyo. Pero kung wala ka namang alam sa ganitong negosyo, pwede mo namang aralin yan. Basta kailangan may capital ka na naka-ready para sa ganyang business.
So yan yung top five na business ideas na mataas ang success rate. Ano? Pero may risk din, kailangan mo lang aralin yung mga ganitong klaseng negosyo. So number one, laundry business. Number two, grocery store. Then number three, pharmacy. Then number four, yung food stall. Then number five, barberia or barbershop. So yan po yung uh, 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 video natin ngayon tungkol po dyan sa business ideas. So sana nakatulong itong video na ito, no? Lalo na sa mga may uh, kapital na gustong mag-start ng small business o gustong magnegosyo, no? Maaaring makatulong ito itong uh, video nito sa inyo. So anyway guys, thank you for watching.